Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah,
Aking mga anak,
hallelujah,
ako'y tunay na nalulugod, nagagalak, sapagkat nakita, nakita ko kung papaano ang ginagawa ninyo dito sa banal na tahanan ng Ama. Ako'y nalulugod sa inyo, aking mga anak, sapagkat patuloy kayong nagdarasal ng aking banal na Santo Rosario. Sapagkat maraming, maraming mga inyong mga kapatid o kapwa ang nagbubuwis ng mga buhay dahil sa digmaan. Naririnig ninyo na ito ay panandalian lamang, ceasefire. Ngunit huwag kayong pakampante, mga kapatid. Baka biglang magsumilakbo na naman ang digmaan. Kaya huwag kayong manghinawa, aking mga kapatid, sa pananalangin ng aking banal na Santo Rosario, sapagkat ang tunay na ang aking banal na Santo Rosario ito ang magliligtas sa mga tao, sa inyong mga kapatid, sa inyong mga kapwa, dan dahil sa inyong pananalangin ng aking banal na Santo Rosario ay maililigtas sila. At hingin ninyo sa Ama na ipagkaloob niya ang kapayapaan, sapagkat walang imposible, lahat ay posible. Kapag ginusto ng Ama na ito ay magkaroon ng kawakasan, ito ay magkakaroon ng kawakasan. Ngunit, kung gugustuhin ng Ama na ito ay bibigyan niya ng kapayapaan, ito ay mangyayari sapagkat siya ay makapangyarihan.
Siya ay nagbibigay ng kawakasan, ngunit makatarungan sa mga taong hindi sumusunod sa kanyang kalooban at patuloy na sumusuway, sila na rin ang humahanap ng kanilang kapamahakan, kapahamakan. Kaya kayo, aking mga anak, huwag kayong manghinawa na magdasal ng aking banal na Santo Rosario, sapagkat ang pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario, ito ay magiging daan upang kayo ay dumaan sa maliwanag na landasin. Ipanalangin niyo rin, aking mga anak, ang mga kaluluwang gala na patuloy na pagala-gala, hindi nila nakikita ang liwanag papunta sa kaharian ng Ama. Ngunit sa pamamagitan ng inyong pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario, sila ay bibigyan ng kaliwanagan ng Ama upang sila ay makasama. Makasama niya sa kanyang kaharian. At ganon din sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sila rin ay mayroong karapatan na umakyat at makapiling ang inyong amang kataas-taasan. At ipanalangin niyo rin ang mga taong buhay, sapagkat ang mga taong buhay, sila ay nakagagawa ng mga kasalanan na hindi kinalulugdan ng Ama. Ipanalangin niyo sila, aking mga anak. Ipanalangin ninyo ang mga taong pinagdirimlan ng kanilang kaisipan. Sa inyong pagdarasal ng inyong, ng banal na Santo Rosario, hingin ninyo na sila ay magkaroon ng liwanag. Sundin ninyo ang sampung utos ng Diyos na ibigin ang inyong mga kapwa, ang inyong mga kaaway, sapagkat sila rin ay nilalang ng ating Amang makapangyarihan.
Siya ang nagbigay ng hininga upang sila ay mabuhay. Kaya aking mga anak, ipanalangin ninyo ang, nama, ang nawawala ng landas. Ipanalangin niyo sila, aking mga anak, sapagkat sila ay inyong mga kapatid. Kaya ako ito ang nagwiwika sa inyo. Ako ang ina ng langit at lupa. Sila ay aking minamahal, sapagkat sila ay nanggaling sa aking sinapupunan. Kaya tandaan ninyo ang aking tinuran. Mag-ibigan kayo, magmahalan, at mag-unawaan. Salamat sa inyong lahat, aking mga anak. Salamat, salamat.
Praise Yahweh.
So ngayon po, dadako na po tayo sa ikatlong mensahe mula sa panalangin papuri.